Straight to the point.
Na ato sang balik-balikan, mahigala, ning atong isyu diri sa atong mga provincial hospitals, district hospitals. Okay na ba day ang kwan? Ah, part sa press conference ni uh, Gov Pam Baricuatro? Ato mapaminaw, mahigala, kadali, no? Kay kini ni ang uh, sinyasi ko kung ma-okay na, Inday Ken. Kay kanana ang atong ipabati usa, no? Kay aron maminaw ta unsay ah, marching order karon ni Governor Pam Baricuatro, mga higala. Labot ining insidente ron nga ni amay namatay. Unya dili ni first time, sa una pa daghan ni nangamatay ani. In fact, kadto bitaw si uh, Borgonya, mga kahigalaan, ang board member, mga sukit paminaw. Ang iyang parinti mismo namatay dito sa may Balamban ba to nga hospital. Nagiingnan sa doktor, mga higala, di ta matay kung wa pa mi panguha direk mga staff niadtong kanhi gobernador.
Straight to the point.
Paita, no? So ato ning tagag pagtagad, mga kahigalaan, ang uh, kini ni ang maong uh, sitwasyon, no? Uh, kini tabo aron, oh, namatay inahan, namatay anak. Nya, panganak rin ko na ha. Dunay kakulian. Unya I hope, mahigala, naa man ang two hundred million man na di ay ah, budget karon sa Pasigarbo, wa pay labot tong suroy-suroy day. Unsa man ang two hundred million sa Pasigarbo Sugbo pala na. Unya ang suroy-suroy wa pa. Budget ko ninyo ng ambulansya be nga naanay kuan, naanay gasolina. Paitang kalingo-lingo masige kanya. Mo ni panghambog na to nga richest province ang atong ambulansya way gasolina. Ako na ning agi katawa-katawa ha, kay mas stress man ta, mahigala, og ato ning seryosohon tanan paghisgot. Pero ato sa paminawon, mahigala, si kini ni ang uh, Governor Pam Baricuatro, si Doctor Mary Ann Arsenal, ang I P H O head, mga higala, nga kini ni ang dunay gipahigayon nga press conference. Kining officer in charge pa ni ni ini, mahigalang uh, Provincial Health Officer in charge, mahigala Mary Ann Jose uh, Josephine Arsenal. Ato paminawon ni ilang mga pamahayag uban ni Pam Baricuatro labot ini mao insidente. Okay.
The most controversial as of today, um, the death of a pregnant uh, woman, iyang baby sa Carcar Provincial Hospital.
Yeah.
Um, uh, pwede nimo ma-explain sa mga sakop sa media unsa day nahitabo na bay tulubagon ang atoang mga doctors ang hospital, unsay actions nga himuon sa Capitol kana lang sagot.
Okay. Mm. Mm, mm, mm. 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 First of all, my con- my condolences to the family, my condolence, my deepest condolence to the family, no? Sa katong mother and uh, child na, na, na namatay.
Really, uh, ni-reach out mi sa family yesterday. Nagpadala na tag flowers, nagpadala na tag, uh, naa na ba'y financial aid, no? Nagpadala na ta. Unya, ang P H O is investigating what exactly happened. So, you know, uh, it's really heartbreaking what happened to the mother. As I've said uh, sa akong post ganina ba nga, um, we're really taking this seriously. And something like this should not happen. But this has been happening in the past. Mao ni sa usa ka re- reason gyud nga akong gilansaran kay nakita nako ni sa nahitabo gyud sa probinsya nga barato kay kinabuhi, you know. This is not an isolated case. It happened so many times from from Camotes, from from Bantayan. Wala lang gyud na wala lang siya na, na social media ba. Kani pa gyud siya ning buto. But as I've already mentioned, na we have already re- released funds to the district hospitals and provincial hospitals para they can already purchase uh, medicines and uh, equipments uh, para sa ilahang pag-operate sa hospital.
Gov, what really happened based sa initial investigation uh, sa Capitol, what really happened? Ang murag ang gray area ana nganong na need man nga i-refer sa C P H Carcar ang inahan, knowing daw nga ang bata patay na sa ilawom ngadto sa Talisay Hospital.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
So unsay nahitabo ana nga period nganong abot sa point nga namatay ang bata sa ilawom and eventually the mother?
Mm. Oh, mm, mm. Are we, what unsa ito ang initial investigation, Doc?
Ang actually ang nahitabo nagikan ni siya sa Argao, no, kaning Isidro Kintanar Memorial Hospital sa Argao. Ang ang mama is gravida three para one zero one one, meaning um isa ra iyang buhi, ikatulo niya ang mabdos. So ang kaning mama is already na ni buto na ang iyahang bag of water. So natay gitawag og premature rupture of membrane, unya uh, nay polyp. So wa man tay obstetrician dinha. So ang midwife ni dili siya magpaanak kay naay siya cervical polyp.
Mm.
So mao tong gi-refer sa C P H Carcar. Ang kantong pag-refer nila sa C P H Carcar, naa to'y O B, na siya espesyalista.
Mm.
Naabot na siya gabii sa seven thirty p m. On ad, pag-abot jud ana niya giatiman, no? So pag-assess sa O B, pag katong panahona dili siya indicated for a cesarean section. Muna siya ang as claim sa O B, dili siya indicated for cesarean. Unfortunately, ang O B ni out na siya pagka eight, um three centimeters pa na ang iyahang cervical dilatation. So hinay ang iyahang dilatation na abot siya og three centimeters gyapon pagka mga alas otso pag out sa O B. So ang puli niya dili man obstetrician, general practitioner man.
So, pag-assess sa G P pagka nine A M, kay ni-out naman ang O B pag eight. Pag-assess sa G P pag nine A M, na kita niya nga ang bata in distress. O kana bang nag, naglisod sa ilalom.
Mm.
So, ni-decide siya, iya na lang i-refer kay for cesarean section to siya. So, iyang gi-refer sa Cebu South Medical Center. Na dawat siya sa South, uh, Cebu South, mga na-out siya atog mga ten thirty, so naabot mga eleven. Ang upon transport, okay ra gyud ang vital signs sa mama. Ang bata lang ang in distress. So pag abot didto na na kita naman dayon sa doctor sa Cebu South, kay distansya man pud, no, so namatay na ang bata. So intrauterine fetal death ang ilahan na kuanan ato. But ang mama, as claimed by the katong sa pag-transport nila sa C P H, from C P H Carcar to sa Cebu South, maayo ra gyud ang vital signs sa mama. Okay ra ang mama.
So ang bata namatay during sa pag-travel or pag-abot mismo sa hospital?
Namatay ang bata. Ang basta ang giingon lang nila I U F D na pag-receive sa taga Cebu South Medical Center.
Wala na ang bata.
Oh, wala na ang bata.
Ang mama mo'y okay pa ang iyang.
Okay ang mama.
But
So, uh, mao to ingon sila nga for um, vacuum delivery unsa pa to ilang gipangkuan didto. So, um, kana wala na may kahibaw unsay nahitabo sa Talisay. Kuan man na Talisay man na siya ang kanang Cebu South Medical Center. Mao na siya ang ni-receive sa um, patient from C P H Carcar.
Doc, unsa inyong suggestion, Doc, sa Carcar ba? Do we need jud na twenty-four ang O B G Y N dito para kanang dili, dili na to need na i-refer to si mama ba sa kuan Talisay?
Oh, ang ang ideal man gyud, ma'am, nga naa gyud tay O B kay um, to think nga ang ato ang catchment dinha sa C P H Carcar dako bitaw kaayo.
Mm.
twenty-four guna ka municip- municipalities and cities, no?
Yeah, provincial hospital sila.
Yeah. So, uh, um kana sad ang C P H Carcar naa tay gitawag og Subukas. So na, although naa siya additional doctors, pero di man gud ta ka-assure nga ang ang mga doctors ang naa dinha kay from Sotto man ni sila, from Vicente Sotto ni nga ato ang assist ang uh, H R H na siya.
Yeah.
So di ta ka ma-assured nga makompleto gyud sila. Naay times katong time ma, wala pud sila O B. Wala sila O B atong time nga duty.
that's why that's why nga need i-refer because there's no
Doc Arcel.
Yes, kay yes, ma'am.
O B present.
Yeah, need man siya i-cesarean section, ma'am, to save unta the baby.
But to clarify, C P H Carcar, if there's an O B, can operate C S.
Yes, ma'am.
Yeah.
Yes, ma'am.
It's just that walay doctor at that time.
Yes, ma'am, that's right.
Kulang, kulang jud tag doctors.
Yes, ma'am.
Doc, just to clarify balik, unsa siya orasa na refer gani sa Argao? Naabot.
Uh, from Argao?
Oh, gikan sa sa Argao.
Um, admitted siya sa Argao at mga two something sa twenty-one. Unya, <clears throat> no, hapon.
Buntag.
Hapon na siya.
two P M sa twenty-one.
Oh, mga past two. Oo. Ang pero na na Abot siya sa C P H Carcar kay ang naa man gud na sila kanang sa ilang local health board ba nga eh, limited ra man gud ang atong ambulance, no?
Sa Car.
So nag nagsabot sila sa ilang area, sa ilang local health board nga ang first call sa ambulance is the L G U. Kung dili available si L G U, mao na si barangay. Kung dili available si barangay, si si hospital. Oo, so mao to nga pag ah, decide nga i-refer na accepted na siya, mga um, mga almost mga three siguro to siya, oh, na nangita to sila og kanang um, transportation. So mao na siya nga naabot siya sometime seven thirty magina ana, seven ana sa yeah, sa
seven p m sa Carcar.
Carcar na na siya.
C P H Carcar.
Dok, unsay imong komentaryo, Dok, na didto sa Argao kay ang ambulansya niya na sila na dap, kanang dapat duha daw ka patient before na murag paadtuon sa Carcar?
Dili dili na dili na ma'am.
Dili na siya.
Dili na tinuod. Dili na tinuod.
Doc, just to clarify, wala nakasakay sa ambulansya ang pasyente.
Yes.
Nangita sila la.
Nakasakay og am- kwan, ma'am, pero sa murag I understand sa R H U nga ambulance.
Ah.
Oo, R H U ambulance. Naadto siya. Nakasakay siya og ambulance.
Doc, sorry for my ignorance about medical terms and conditions, no? Um, nahibaw-an ba nganong distress ang bata sa ilawom? Um, naa bay eh, kumpleto ba ang prenatal sad sa inahan?
That's a good question.
Yes.
Um, unsa nganong na
Yes, ma'am.
Okay, freeze ha, freeze. Ato lang tiwason niya itong taod ha. Ipaklaro ta ni ha. Kay ang testimonya ra ba way ambulansya gikan sa Argao padong diri sa kuan, padong diri sa kanana ang Carcar Hospital.
Straight to the point.
Ato ning klarohon lang gyud, ha? Kay gusto ta mahigalag klaro nga investigation. Doktor Josephine Arsenal, Dok. Ayuhag imbestigar, Dok, palihog ha. Kay kini ni ang para klaro lang gyud. Gusto ta klaro unsay nitabo gyud niya kuan. Nya na to tiwason mahigala kay bida. Ma-high blood taning kalakiha kay. Kaya ta lang sa katawa-katawa mga kaigsunan pero magtiwas ta ron taod. Standby lang una. R M N five five eight Manila mosunod na karon dayon.